Hello, Isay mo na, Isay. Hello. Taga saan ka, Isay?
Taga Mandaluyong, Will.
Nag-aaral?
Tapos na po, graduate na po.
Ba? Anong course?
Ah, B S Information Communication Technology sa Rizal Technological University.
Wow. Wow. Kailan ka nag-graduate?
Na gumraduate ako noong twenty fourteen. Currently ngayon po nagtatrabaho na po ako bilang I T support sa Ayala.
Wow, ah. Saya ah. Okay, ikaw ba dalaga?
Yes, Will.
Wala pang boyfriend?
Wala pa akong boyfriend, Will.
Bakit?
Siguro hindi lang ako sinuwerte, pero sa ngayon kasi uh, nagfo-focus ako para sa sarili ko at sa family ko.
Bakit?
Eh gawa nga po nung namatay yung papa ko, nung twenty sixteen, na-diagnose siya ng um, kidney, ah, ng colon cancer. Tapos ngayong, ngayong taon po, February fifteen, twenty nineteen, kakamatay lang po ng kuya ko sa kidney cancer po.
Mm. Mm. Kaya, nagko-concept. Ang mami mo, nasaan?
Andyan po, andyan po ang mami ko.
Anong ginagawa?
Ang, ang nanay ko po, nagtatrabaho po siya bilang mananahi po. Freelance na mananahi po siya. So nagtatahi po siya.
Ilan kayo magkakapatid?
Lima po kami magkakapatid, Will.
Pang ilang ka?
Pang-apat. Nag-iisang babae lang ako. Mukha pang lalaki.
Ah.
<laughs> Sabi nila. <laughs>
<laughs> Sino kasama mo, Isay?
Kaya pinapakilala ko po sa inyong lahat ang nag-iisa at pinakamaganda sa buong mundo, si Nanay Beth!
Hello, Kuya Will! Magandang hapon!
Ganda nga po, no. Welcome.
Ang ganda po pala nyo.
Oh, oo naman. Bago makeup, gumagamit kasi ako ng front row whitening.
Bak
Thank you.
magandang lalaki.
Oh, <laughs> na lalaki.
Ayun. <laughs>
<laughs> Buti nahabol kayo, nagmamadali ka. Ano gusto sabihin sa maganda niyong anak?
Ah, Risa, maraming salamat sa'yo. Ah, mahal na mahal kita. Nag-iisa kang anak na babae. Apat na lalaki. Malaking bagay ang pagtulong mo sa amin. So, wala ka ng papa, wala ka ng kuya. Ikaw na lang, tsaka yung kapatid mong bunso. Maraming salamat. Pagbutihin mo. Bibiyayaan ka ng Diyos. Yun lamang po.
Isay, ano gusto mo sabihin sa mama mo?
Nay, maraming maraming salamat sa mga panahon na ikaw yung nagtaguyod nung nawala na si Papa. At gayon din, maraming maraming salamat kasi hindi ka sumuko sa amin kahit na mag-isa ka lang nagtataguyod sa aming apat.
Huwag ka mag-alala, Nay. Kaya ngayon nga po, nagfo-focus ako sa family ko, sa inyo, sa mga kapatid ko, sa mga kuya ko, at sa bunso. Para maiahon, maiahon ka kayo sa hirap. Mahal na mahal ko kayo, Nay. Kaya ngayon, ngayon nagtatrabaho na ako. Lahat ng hindi nyo natamasan sa buhay nyo nung kabataan nyo, kahit papano, mabibigay ko yun lahat. Susubukan ko at gagawin ko para sa inyo, Nay. Mahal na mahal kita, Nay.
Mahal na mahal din kita, anak.
Bait naman ang anak niyo, no?
Opo.
Ano ba yung gustong gusto mong bigay sa kanila?
Sana, Will, ano, mapagawa ko yung bahay namin doon sa looban. Kasi, Will, ano eh, um, squatters area yung lugar namin.
Sabi nga ni Hipon, squammy.
Oo, mga squammy, pero proud ako doon, Will. Kasi nang dahil doon, tumibay ako.
Mm.
Yun lang po.
Paano tumibay? Ano yung sabihin?
Tumibay po ako, hindi ako natatakot sa mga palamura, sa mga nag-a-addict dyan. Hindi ako takot doon.
Bakit?
Kasi Will, ano eh, everyday ganun yung mga nakikita ko. <laughs> Pero mababait talaga sila doon. Yung mga taga-looban, napakabait.
Eh bakit? Wala nanliligaw siya. Ganda-ganda mo.
Meron naman nanliligaw, pero kasi sa ngayon talaga, ang focus ko simula nung namatay yung kuya ko, yung nanay ko, yung mapasaya ko siya.
Yun talaga. Yung bahay niyo ba, idadaan ka sa eskinita, gano'n.
Oo, Will.
Tapos may nagiinuman sa kanto.
Parang ano, parang ano, ang tawag dito? Yung bituka ng manok, ganon siya, bago ka makapasok sa loob ng bahay namin.
Tapos biglang lamala, aw! May aso, may gagano aso. Biglang, ay, ano yun? Di ba may gano'n sa bintana?
Oo, Will, ganon.
Anong buhay doon? Ano kwento mga inuman, masaya.
Yung, oo, Will, kasi pagpasok mo kasi sa Eskinita, Will, maraming tambay, mga nagkakarakrus.
Hindi, mga magkakaaway na mag-asawa.
Opo, marami doon, mga chismos. <laughs>
Mm. O dati?
Opo, Will, sa mga bara-barangay.
Saan? O Isay. Ay, may Isay ka. ten thousand.
Woo! Thank you, Will!